Ayan guys, oh. Naligo sila, yung mga bata. Sobrang init kasi malinis. Linis na rin aking mga kaibigan dito. Ayan, oh. Sarap maligo. Talon ako! DJ, oh. Talon na, Jay! Ligo. Oh. Ligo na kayo, ligo. Sige, ayun, oh. Sarap ng ligo nila, oh. Ayan, oh. Sobrang init kasi dito sa amin.
Talon na, talon!
Ayan, oh. Ayan. Talon na, Jay!
Talon na daw.
DJ. Ayun. Tumalo si Jay. Yun.
Charles, oh, maganda. Charles, vertical ka nga dito, Charles, oh.
Yun. Ah, ikaw, Charles. Talon ni Charles. Yun. Galing.
Sakit yun. Tao-tao ay.
Sobra kasi init. At malinis na itong aming ilog. Ayan. Nagliguan yung mga bata. Ito. Ayaw maligo nitong tatlo. Ito. Shout out mga bata. Smile. Kaway-kaway dyan. Kaway-kaway. Video tayo. Ay, nahiya. Oh. Pupugi ay. Oh. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Ang linis na oh. <laughs> 3 days after na itong nalinis, guys. Ah, ano? Nalinis. Kaya sila yung naliligo ngayon. Yan. Panibagong linis ang ilog. Sarap ng ligo. Naglalaro sila ng bola. Ayan, guys, oh. Oh, ayan. Okay. Ayan, Charles. Ayan. Grabe itong mga bata. Sobrang init. Malayo kasi sa dagat. Kaya ito. Naligo na lang.